Hello everyone! So ayan, galing na naman ako ng palengke. Kararating ko lang dito sa bahay ng aking mga amo. Namili ako ng pang ulam na naman namin. Pero ang nabili ko ay pang 3 araw lang kasi nagkaubusan na sa palengke dahil sa panic buying ngayon kasi may paparating na bagyo. So ayan guys, kaunti lang ang nabili kong gulay. Hindi katulad nung nakaraan na talagang pang isang linggo yung binibili ko na abasto namin. Pero ngayon kaunti lang. So dalawang klaseng gulay lang yung nabili ko, kaunti lang. Saka wala na rin akong nabiling meat dahil nagkaubusan na sa palengke. Saka isda lang na dalawang piraso. Wala din akong nabiling manok. Buti may nabili pa akong prutas ng aking among matanda. May dalawang klase, yung orange at saka apple. Yun yung paborito niyang prutas na lagi kong binibili para sa kanya. So yan guys, papakita ko sa inyo kung ilan ang mga pinamili ko. So ito yung isda. Ayan, isang carrots. Yan yung gulay na 4 na piraso lang. Tapos choy sum na kaunti. Yan yung prutas niya. Yan lang ang mga aking pinamili ngayon.